Sobrang napakasarap dinuguang manok. At ito ay Bicol version, minana pa ng kaninununuan ng aming lolo. O ano, bago na naman sa paningin nyo. Pareho tayo kasi ako din. <laughs> Pagkatapos nga natin linisan ng ilang piraso ng manok, hindi na nga natin pinatagal para ito ay chopin or i-chop ang ilang piraso ng manok. So ayan, ating chinop na para ito ay malinisan na. At ito na nga, hinuhugasan na natin ang chinop natin na manok. So ito, hugasan natin ng hugasan para maging malinis at lagyan natin ng asin para ito mabawasan ng kanyang langsa. So siyempre alam natin na medyo malangsa ang manok. So ayan, hinuhugasan natin ng ilang beses ang karne ng manok. Nakailang beses din tayo ng hugas dyan na para masiguro natin na malinis na malinis na nga ang karne na ating lulutuin. So at this point nga ay naghihiwa na si Lolo ng mga ingredients, bawang, sibuyas at paminta. At yung paminta nga ay buo-buo pa, kaya dinudurog pa nga ito para ito ay maging crack or medyo pino-pino ng konti. At dito nga ay ito na yung gagamiting dugo sa dinuguan natin na manok. So ito ay lalamasin. At ito nga ay hinalo muna sa kinayod na niyog. Kung mapapansin nyo naman ay talagang hinalo talaga sa kinayod na niyog. At ngayon ay pinipiga na ng ating lolo na siyang magluluto ng ating dinuguan na minana pa sa kinanunuan ng ating lolo. <laughs> Pero pagdating nga sa mga ganyang luto talaga ay siya naman talaga ang eksperto dyan na pagdating sa mga ganyang lutong dinuguan. Kahit anong karne yan ay siya talaga ang aming pinagluluto. So at this point, naglagay na ng kawali sa ating apoy at nilagyan ng mantika at sunod ng ating bawang sibuyas at linagyan na rin ng paminta yan para mas mabango pa ang ating dinuguan. Hintayin lamang na mag golden brown ang ating bawang sibuyas at isunod na ang ating manok. So ayan, konting halo-halo, konting mikos-mikos dyan. Hintayin lamang ng mga ilang minuto hanggang ang karne ng manok ay lumambot. Makalipas nga ang ilang minuto sa ating pagpapakulo ng manok, at ito nga ay sinunod na dito ang pangalawang gaka ng gata para ito ay manuot sa kanyang mga laman or sa kanyang mga buto.
At dito, nilagyan din ng asin para ito ay bumagay sa lasa ng ating dinuguan. At nilagyan din ng konting suka para ito ay mawala-wala ang langsa. Hayaan nga itong kumulo para ito ay lalong manuot pa sa kanyang lasa. At siyempre, hindi mawawala ang kalamansi sa Bicol version na dinuguan. At ito nga, nilagay na ang unang gata ng niyog para ito ay mas lalo pang bumango. At naglagay pa nga ng konting oyster sauce para ito ay lalo pang sumarap. Para nga ito ay balanse ang lasa, nilagyan pa ito ng konting asukal. Pagkatapos nga ito ay halu-haluin at sunod lagyan ng konting patak ng Ajinomoto para mas lalo pang sumarap ang ating dinuguan. At siyempre, wag na wag niyong kalilimutan yung ating kalamansi juice dahil ito yung nagpapasarap ng ating luto na dinuguan na manok. So, kung makikita nyo nga, ito ay pwede na dahil napakalapot na ng kanyang sabaw. So ayan, lutong-luto na. Sobrang napakasarap niyan. So ano pang, mga idol, hinihintay nyo? Kung kayo may extra money dyan, i-try nyo to, lutuin nyo dahil alam kong masasarapan kayo katulad ko. Meron lamang akong ihahabol sa inyo guys, isang ingredients lang, kasi dito sa amin wala talaga kaming mabilhan. So ito yung siling haba. Yon yung kulang dyan. Pero mas mabango pa rin yan kung meron talagang siling haba. Yan lang ang mapapayo ko sa inyo. Huwag niyong kalilimutan yung siling haba dahil yun ang nagpapasarap pa lalo sa dinuguan. So ano pang hinihintay natin? Kain na na dahil luto na ang ating dinuguang manok. Bicol version na minana pa ng aking lolo, ng lolo ng aking lolo sa kanyang pinagmanahan na ninuno nung unang panahon. <laughs> Salamat. Malaking tulong guys ang pag-share ng ating video at huwag kalilimutan mag-follow sa atin. Maraming maraming salamat.